kung saan kasama ko ang aking mga apo. At ito po yung aming bonding moment. Okay? So guys, tara, samahan niyo po kami sa aming paglalaro ngayon kasama ko ang aking mga apo. Okay? So let's go guys! Pala. Nasaan si Ina? <laughs> Oy, nasaan si ate mo? Dito ka, dito ka. Padulas ka rito. Hoy! Andito si Ina, padulas ka rito. Dito ka, dito. Punta ka rito, dali. Dito ka. O, ayan o, gayahin mo siya, o. Gayahin mo yun. Dali na. Gayahin mo. Kaya mo yan. O, si, si Ina, o. O, si Ina muna. Sabay kayo, o. Hoy! O, ayan, o, si Ina. Sabay kayo, sabay. O, dali, sabay kayo. Doon na. Ayan, o. O, Ina, wait. O, ayan. Ikaw, be. Dali na, be, o. <laughs> Matakutin. Dali na. Ayan na.
Go, Isay!
Go, Isay, go. Ito. Okay. <laughs> Ano ba? Ganon lang, oh. Ganon, oh. Ganon. Ganon, oh. Ganon. Oh. Sabay tayong tatlo.
Isa, wait mo sila!
Wait, no. Sabay tayong tatlo. Doon ba yun, Will?
Opo.
Sabay nga tayo.
Ito po, may kasama ko.
Doon, doon, doon. Wait! Oh! <laughs>
Okay, one.
Wait muna, wait muna. Wait! <laughs>
Yung hands mo ha, kasi careful yung mga kamay.
Oh. Hoy! <laughs> Need a mask. Hoy! Halika! Mag... Hoy, picture muna tayo! Sa trampoline, tara. Hoy! Ay! Mapilay ka. Dito tayo, be. Dito tayo duman. Ah! Ayos! Dito. One, two. Saan? Trampoline, Isay! May trampoline doon. Tara yun. Mas masaya yun. Ayan. Doon, mas masaya yung trampoline. Tara. Ayun o sila ate oh. Dito! Ayan o. <laughs> Okay. Ate, stop ka muna, ate. <laughs> Oh, tatlo lang daw pwede.
Okay.
Ako.
Ayun o, may...
Ito po, bayad ko po. Ayan pala may pera oh.
Ito yung one hundred dollars ko po.
Okay. Hello po.
Order ninyo.
Pabili po ako po.
Ito po.
Ito yung menu. Thank you. Wow. Wow. Sukli ko po. Isang ganito po. Ay, ito po ang bayad ko. Bayad ko po. Thank you.
Oh, akin na. Bayad!
Wala na ako.
Hoy, pahingin pera!
Dala ko to.
Pautang muna, pautang. O, bayad ka po.
Eh, ako madami pera.
Hoy, magbayad ka. Umorder ka ng sushi.
Eh, sushi.
Hoy, magbayad ka. Bumili ka ng sushi.
May sushi.
Hoy. Oh, sushi daw, sushi.
Ato.
Sushi daw, sushi. O, lagay mo dito. Sushi daw. Lagay mo daw yung sushi.
Ay, yes, sushi.
Oh. Ayan, bigay mo sa kanya yung sushi. Bigay mo. Wow! Galante ang bumibili. Ang daming perang bayad. <laughs> Oh, chag! Ay! <laughs> Ha? Ang dami na daw yung pera. <laughs> Dami na, oh. Thank you po, ma'am. Ma'am, thank you po, ma'am. Ay, sukli ko po, sukli. Sukli ko. Thank you. One lang? One dollar lang sukli? Lugi ako dito, ah. Oh, damihan mo ako ng sukli. More than one dollar. Yes, fine. Oh, ayan, sundan mo sila. <laughs> Ay, boko!
Isa pa nga.
Da! Ako din. <laughs> O, Sai, doon ka sa kabila.
Sabay ka.
Doon ka sa kabila. O, doon ka sa kabila. Doon ka sa kabila.
Bili kayo sa akin!
Ano sabi mo?
Wala, sabi ko lang. Mahulog po. Yung ano.
Ano gagawin ko dito?
Oh. Ha? Go na? Ha? Hindi ko makalakad. Kamakal ko, dahil sa sinlantod. Hi! Hi! Sabay kayo! Sabay kayo, sabay! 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 Sabay!
Kamay mo! Wait lang, kamay kita ha? Taas kamay! One, two,
<laughs> Daw na, akyat na daw!
Taas kamay! May style ah! May style ah! Wag mo siya oh, ganyan lang oh. Oh, grabe bata to ah! May style ah! Oh! <laughs>
Ako na muna. Isa. Ako na muna. Hmm.
Dalawa sila kasi.
Na ako!
Picture tayo dito, picture muna. Akyat dito. Aray! <laughs>
Picture mo ako, tita.
Picture tayong tatlo dito. Upo muna.